Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikatlong kabanata ng Marcos, una hanggang ika-6 na talata. Sabi dito, minsang nasa sinagoga si Jesus ay binabantayan siya ng mga Pariseo upang tignan kung magpapagaling ba siya ng may sakit o hindi sa araw ng pamamahinga. Bago natin pag-usapan yan, balikan natin ang unang pagbasa. Sa unang pagbasa, sinabi doon na si Melchizedek, isang saserdote, ay tulad ni Jesus. Pareho silang saserdote magpakailanman. Hinirang sila bilang saserdote hindi dahil sa lahi, kundi dahil sa buhay. Ibig sabihin, ang pagiging saserdote nila ay walang katapusan, hindi tumitigil. Ano nga ba ang katungkulan ng isang saserdote? Ang isang saserdote ay may katungkulan na ipangaral at ipakalat ang katotohanan tungkol sa Diyos. Ipakalat ang pagmamahal ng Diyos sa tao. At ito ay kailangan gawin ni Melchizedek at ni Jesus ng walang tigil magpakailanman. Sa ikalawang pagbasa, araw ng pamamahinga, binabantayan si Jesus kung magpapagaling ba siya ng may sakit o pababayaan lamang niya upang sila ay magpahinga. Sabi ni Jesus, ano nga ba ang mas mahalaga o mas tamang gawin? Ang magpagaling o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Ngunit kung babalikan natin ang unang pagbasa, walang tigil dapat ang pag-ibig ng Diyos. Hindi tumitigil dapat ang pagtulong ng isang saserdote. Kaya naman, pinagpatuloy ni Jesus ang pagpapagaling sa lalaking may karamdaman. At dahil dyan, nagkaroon na naman ng dahilan ang mga Pariseo upang paratangan si Jesus. Bilang Kristiyano, tayo naman ay tinatawag na maging tulad ni Jesus. Hindi madali, pero dapat tulad ni Jesus ay hindi rin tumitigil ang ating buhay bilang Kristiyano. Ang utos sa atin na magmahal sa kapwa, ay hindi tumitigil kapag tayo ay nasa labas na ng simbahan. Ang pagiging Kristiyano ay nasa sa atin 24 hours a day, 7 days a week. Walang tigil, walang pahinga. Kaya't kung ikaw ay may kakayanan na tumulong o magpakita ng pagmamahal at hindi mo ito ginawa, mayroon ka pa ring pagkukulang. Ang hindi pagtulong o ang hindi paggawa ng mabuti sa panahong kaya mo naman itong gawin ay isang kasalanan din. Mga kapatid, sama-sama tayong magpaalalahanan para hindi tayo makalimot na sa bawat oras ay Kristiyano tayo na nagmamahal sa Diyos at sa kapwa ng walang tigil magpakailanman. Kung sa palagay mo'y makakatulong ang video na to sa lahat ng iyong mga kaibigan, huwag mag-atubili na i-share ito sa iyong mga social media platforms at sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Hanggang sa muli.